Abala ang naging linggo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. matapos ang matagumpay na working visit sa Singapore. Araw ng Lunes, 3 ng Hunyo, tinanggap ng Pangulo sa Malacanang si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa pulong ng dalawang lider, pinagtibay ng Pilipinas at Ukraine ang diplomatic ties ng dalawang bansa. Matapos nito, pinangasiwaan ni Pangulo Marcos ang Command Conference ng Philippine Navy sa Maynila. Sa pulong, inilatag kay Pangulo Marcos ang status ng Philippine Navy at ang plano at direksyong tatahakin nito sa hinaharap. Matapos nito, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang ceremonial signing ng Kabalikat sa Pagtuturo Act. Ito ang batas na dodoble sa taunang teaching allowance na natatanggap ng mga guro sa bansa mula sa 5,000 pesos patungong 10,000 pesos. Araw ng Martes, ginanap ang ika-17 NEDA Board meeting sa Palasyo. Dito inaprubahan ang bagong Comprehensive Tariff Program 2024-2028 na layong siguruhin ang access, supply at abot kayang presyo ng pagkain sa bansa sa gitna ng pabago-bagong galaw ng inflation. Sa kaparehong araw, pinangasiwaan ng Pangulo ang panunumpa sa pwesto ng mga bagong talagang opisyal ng gobyerno. Pinangunahan rin ni Pangulong Marcos ang sectoral meeting na nakatuon sa laban ng bansa kontra pang-aabuso sa mga kabataang Pilipino, online man o pisikal. Sa pulong, ipinag-utos ni Pangulo Marcos ang pagbuo sa centralized repository para sa mga report at impormasyong mayroong kinalaman sa kasong ito. Matapos nito, tinanggap sa Malacanang ni Pangulo Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos si UAE Foreign Minister His Highness Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan. Kapwa nagpahayag ng commitment ang dalawang bansa na palalimin pa ang kanilang ugnayan. Araw ng Miyerkules, 5 ng Hunyo, pinangasiwaan ni Pangulo Marcos ang panunumpa sa pwesto ng mga bagong halal na opisyal ng Liga ng mga Barangay at SK National at Island Representatives. Dito binigyan diin ni Pangulo Marcos sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga barangay opisyal sa pagpapaabot ng tulong ng national government sa publiko. Matapos nito, pinangunahan rin ni Pangulo Marcos ang pulong kasama ang Private Sector Advisory Council kung saan nagpahayag ng suporta ang Pangulo sa dating paraan ng pagtugon sa mga usapin ng right-of-way. Ang pamahalaan, babalangkas na anya ng panukala na isusumite sa Senado para dito. Matapos nito, nagtungo si Pangulo Marcos sa Campo Crame para sa ikalawang Command Conference ng Philippine National Police. Ipinag-utos ni Pangulo Marcos na pag-aralan ang pagkakaroon ng legal department ng PNP para bigyang serbisyo ang mga pulis na mahaharap sa reklamo. Araw ng Huwebes, tumungo sa Tagum at Digos sa Davao Region si Pangulong Marcos namahagi ito ng halos 60 million pesos na presidential assistance sa lugar. Katuwang ang post-harvest facility, binhi, makinarya at iba pang kagamitang pang-agrikultura mula sa Department of Agriculture. Namigay rin ng 10,000 pesos na financial assistance ang DSWD sa mga magsasaka at mangingisda na lubhang apektado ng El Nino. Sabi ni Pangulo Marcos, ang mga magsasaka at mangingisda ang bumubuhay sa agri-sector ng bansa, kaya't gagawin ng pamahalaan ang lahat upang tulungan ang mga ito. Araw ng Biyernes, nagtungo si Pangulo Marcos sa Pili, Camarines Sur upang mamahagi ng higit 2,000 Land title sa mga benepisyaryo ng land reform. Bilin ni Pangulo Marcos sa mga magsasaka at mangingisda sa bansa, huwag mahihiyang lumapit sa kanilang local officials upang matugunan ang iba pa nilang pangangailangan. Matapos nito, dumiretso si Pangulong Marcos sa Albay upang mamahagi ng nasa 100 million pesos na presidential assistance para sa provincial government ng Albay, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.